Aabot po sa halos anim na pung estudyante sa Tuy, Batangas na naapektuhan ng volcanic smog na idinulot ng Bulkang Taal. Halos limampu sa nasabing bilang ang isinugod sa ospital matapos makaranas ng paninikip sa dibdib at hirap sa paghinga. Kumuha tayo ng update mula kay Noel Talacay live. Noel!
Aljo, sa mga oras na ito ay wala ng volcanic smog dito sa Tuy, Batangas. At yung mga estudyante naman na isinugod kahapon sa ospital, ang ilan sa kanila ay nakabalik na sa kanilang mga tahanan. Habang nasa klase ang mga estudyante kahapon dito sa bayan ng Tuy, Batangas, biglang kumapal ang volcanic smog pasado alas dose ng tanghali. Dulot ng pag-alboroto ng Bulkan Taal. Pasado alas dos naman kahapon nang sumama ang pakiramdam ng may limampu't walong estudyante at apatnapu't walo ang naisugod sa ospital. Ang ilan sa kanila nanikip ang dibdib at nahirapang huminga. Agad na binigyan ng lunas ang mga bata at ang ilan ay nakauwi na. Pero isa sa kanila tuluyan nang na-confined at hanggang sa ngayon ay nananatili pa rin sa ospital. Suspendido rin, Aljo, ang pasok sa lahat ng antas ng paaralan dito sa Tuy, Batangas sa private at public school. Ayon yan sa Tuy Batangas Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Noong Sabado nila na obserbahan na nagkaroon ng smog dito. Pero mas matindi ito kahapon. Namigay na rin sila ng face mask sa mga residente. Narito ang pahayag ng Tuy M D R R M O.
Meron po kaming, yun po naka-admit namin na isa, until now is nasa hospital bed din, pero stable na po yung condition naman niya. But in the rest po na nadala, wala, okay na po, nasa bahay-bahay na po nila. Today po, suspended na po all level yung klase namin. And then namigay po kami today ng mga face mask.
Aljo, hanggang sa mga oras na ito, dito sa harapan ng uh, Tuy Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, nandito pa rin nakadisplay yung uh, libre na face mask. Pero Aljo, hindi ito yung uh, recommended na face mask na N ninety-five. Ito ay mga ordinaryong face mask lang, yung uh, maninipis. Ito ay pwede kunin ng mga residente na pwedeng mapadaan dito at kumuha, yung lalong-lalo na yung mga lumalabas ng kanilang bahay. Pero nga, ang uh, payo naman ng uh, M D R R M O dito sa Tuy na hanggang maaari ay manatili muna sa loob ng kanilang bahay. Aljo?
Noel, may tanong ko lang, hindi maiwasan ng ilang natin mga kababayan. Weekend ngayon, natutungo dyan sa Tuy, sa Batangas. Ah, pwede ba silang pumunta dyan? Hindi ba ipinagbabawal ang ah, ah, lugar na dyan na yan sa Tuy, Batangas sa mga turista?
So far, Aljo, sa pakikipag-usap po kanina dito sa Disaster Risk Reduction Management Office ng Tuy, wala pa naman daw binibigay na direktiba na bawal pumunta dito ang ilang mga taga-ibang bayan o taga-ibang lugar na pumunta dito sa kanilang bayan o dito sa Batangas.
Alright, maraming salamat, Noel Talacay.